Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding Lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Malapit na noon ang pista ng Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, "Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?" Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, "Kahit na po halagang dalawandaang dinaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao." Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres, na kapatid ni Simon Pedro, "Mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa ganyan karaming tao?" "Paupuin ninyo sila," wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat. Humigit kumulang sa liman libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ng lahat hanggat gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang." Gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labing dalawang bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan." Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon. Pakibati muna ang inyong mga katabi. Happy Grandparents' Day. Mga lolo at mga lola o mga nakakatanda, no? Kasi may mga tumanda na hindi naman lolo o lola, mga matatandang binata, matatandang dalaga. No? Pero nawa sa pagdiriwang natin ding ito ay mapaalalahanan ang mga lolo at lola na sana po tumanda kayo at tumatanda kayo na masaya. Tumatanda kayo na maaliwalas ang mga mukha at lagi pong mayroong matututunan sa inyo. Di ba yung wisdom, yung karunungan? Kung sa mga kabataan, yung mga bata-bata, yung kalakasan ang inaasahan sa kanila. Sa mga matatanda, inaasahan namin yung inyong mga payo. Pero sana matutunan po, no, kung papaano makipag-usap, hindi porket may rayuma kayo o may mga kasukasuan kayong iniinda, ay lagi na lang mainit ang ulo at lagi na lang pong nakasambako lang mukha. Talaga naman pong yung reality, tumatanda na at tandaan niyo po, ang pagtanda ay isa ring biyaya ng Diyos. Yung mga ayaw tumanda, ay kukunin na kayo ni Lord ng mas maaga. Pero kung tumatanda rin lang naman kayo at hindi kayo kagiliw-giliw, baka gusto na ng mga apo ninyo na mawala na kayo. At ipinagdarasal, Lord, kunin mo na po si Lolo at si Lola. Yung respeto at paggalang, hindi yan basta uh, dinidemand dahil lang kayo ay matanda na. Kundi ibinibigay at kusang uh, natatanggap yan dahil alam nilang kayo po ay karespe-respeto. Kaya ang simbahan natin ay nagdiriwang nito para mapaalalahanan ang mga nakakatanda natin, lalo't higit habang may buhay pa kayo, may pananagutan pa kayo at sikapin, no, na magabayan ang inyong mga anak, mga apo, o kung sino man na mailapit pa ninyo sa Diyos. Kaya napakahalaga po na matuto tayo lagi sa mga aral ni Jesus at kung paano tayo mamumuhay. Taas po ang kamay ng mga lolo at lola na dito.
Pahingin pera. Diba? Mayroon po kayong maibibigay, hindi lang pera at wag lang nawang pera. No? Kung meron natutunan kay Jesus at may ibinigay sa inyo si Jesus, ibig sabihin, mayroon pa kayong maibibigay, hindi porket matanda na, ha? Pero kung pensyonado na kayo, yan, mahirap yung dahil sa pensyon, kaya lumalapit sa inyo ang inyong mga kamag-anak. Pero sana po, no, hindi dahil doon, kundi dahil sa inyong mga karunungan. Sabihin nyo nga sa mga lolo't lola na katabi ninyo, huwag ka namang masimangot. No? Mahira. Mas matindi ka pa sa bagyo, di ba? No? Yung weather, tinatalo mo yung weather eh, di ba? Okay. Balikan natin ang ating pong mga pagbasa, no, na ibinigay sa atin ngayon at patuloy natin itong pagnilayan. Sa ating ebanghelyo, narinig natin na kinausap ni Jesus ang kanyang mga alagad kasi nag-aalala si Jesus doon sa napakaraming tao na sumusunod sa kanila. Napakaraming tao. Imagine niyo na lang po, no? Sabi nga, limang, uh, liman libo ang mga lalaki. Wala pa yung mga bata, wala pa yung mga babae. So higit limang libong katao ang nakita niya, no? At pinagmasdan niya. At isa sa pinaka-basic, no, na pangangailangan, pagkain. Magugutom sila. Gusto niyang pakainin itong mga ito. Sa yung bato, pwede niyang gawin tinapay yan eh. Pero kinausap niya ang kanyang mga alagad. Dahil eventually, itong mga alagad na ito ay ipagkakatiwala niya ang mga taong ito. So kailangan matuto ng mga alagad kung paano mag-manage ng tao, kung paano tingi, tingnan ang pangangailangan at matugunan ang pangangailangan ng mga tao. Kaya tingnan po natin yung dalawang reaksyon na kadalasan ay nagiging reaksyon din natin. Maraming tao, ibig sabihin, maraming pangangailangan. Pero kung sa unang pagbasa sa Aklat ng Mga Hari, kinakailangan ng lubos na pagtitiwala sa Diyos. Kasi ang sabi dito, no, eh, hindi po magkakasya, kukula, kukulangin tayo.
Pero ang sabi, sige lang, ipamigay nyo, ipamahagi ninyo. Ano nangyari? Kumain ang lahat. Napakain ang lahat. Nagduda, may pagdududa o may takot, hindi ko alam, no? Uh, ipasok na lang kayo sa kwento para kayo mismo maka-identify ano ba yung dahilan, no? Bakit nahihirapang magbigay. Sabi sa Ebanghelyo, no, tinanong ni Jesus si Felipe, saan tayo makakabili ng tinapay? Saan tayo makakabili ng tinapay? Pero ang sagot ni Felipe, kahit dalawang daang dinaryong tinapay, hindi magkakasya para mapakain ng mga ito. Sige nga po yung dialogue ni Felipe. Kung kayo yung magsasabi, ano yung damdamin na nandiyan dyan? Eh, eh, hindi magkakasya, di ba? Kahit dalawang daang dinaryong tinapay ang bilhin, hindi sasapat. Kahit tigkakaunti, hindi daw sasapat. So, ibig sabihin, ano, wag na lang. Wag na tayo magpakain kasi hindi rin naman makakakain ng lahat. Hmm. Kayo ba? Anong, anong pakiramdam ninyo? Hmm. Eh sabi din dito kasi, alam naman ni Jesus yung gagawin niya. Alam niya na. Tinatanong lang paano. Di ba? Yung reaction kasi, di ba? No? Lagi na lang kulang. Lagi na lang hindi sapat. Kung hindi man sapat, ang lagi natin sinasabi, wala. Wala, wala, wala. Pero kasinungalingan yung wala. Kasi meron. Nanghihinayang lang tayo. Hmm. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, mayroon ka naman eh. Yeah. Sa mga lolo at lola na, na taga rito, sino yung mga taga rito? Wala ba talaga? Meron, di ba? May pambinggo nga paghapon, di ba? Oh, mayroon. Di ba, meron? Oh, hindi naman masama. Kung gusto magbingo, okay lang yan, ha? Pero gusto ko lang yung attitude kasi natin na kapag may kailangan, pag may nangangailangan, ang sagot natin wala. Pero mayroon. Ayaw lang natin mabawasan yung atin.
Ganun din, di ba? Anong sabi ni Andres? Oh, Lord, meron dito, dalawang, ay, may bata dito, may dalang tinapay at isda. Ay, iniisip ko, bakit ibinolunteer ni Andres yung bata? Bakit hindi yung kanya? Bakit hindi yung kanila? Kasi itong mga alagad po, may kanya-kanyang task, may kanya-kanyang assignment. May tagahawak ng pera, may taga in charge sa pagkain. So bakit si Andres lumapit, pabida, di ba no? Pabida. Eto, meron akong dala, bata, may dalang tinapay at dalawang isda. Pero Pedro, uh, Andres, common sense naman, sasabihin mo pa, paano sasapat yan para sa napakaraming tao? Common sense, hindi naman talaga sasapat yun. Pero yung attitude na bakit kailangan mong i-volunteer yung iba? Bakit hindi yung sayo? Di ba? Pag may lumalapit, di ba? Pag may lumalapit, humihingi ng tulong, o yung mga lolo't lola, lalapit sa iyo, hihingi sa iyo. Ay, si ganito na lang. Ay, si tita, o si ganito. Bakit hindi ikaw? Hmm. Makikita niyo ng problema. Eh, di ba? Sabi sa Salmon Tugunan, ano ba ang sinabi dito? Pinakakain mong tunay kaming lahat o Maykapal. Ibig sabihin, sobra-sobra ang biyaya ng Diyos sa bawat araw. Yung atin nga lang, minsan, sinasayang nga natin, di ba? O, yung mga kabataan, papakainin mo, hindi uubusin, sayang ang biyaya. May pagkain, mag-iinarte, ayaw. Kayo, di ba? Naku, ang sarap niyong pektusan, di ba? No? Ang hilig-hilig niyo sa buffet. Kuha kayo ng kuha, hindi niyo naman kayang ubusin, itatapon na lang. Sayang ang biyaya. So wala ba talaga? Kaya alam niyo yung bagyong dumarating, aral talaga sa atin yan eh. Normal na magkabagyo at hinahayaan ng Diyos na maranasan natin yung bagyo para mapalitaw din sa atin nawa kung paano tayo kikilos. <clears throat> Hmm. Iba nga, pag may bagyo, pinagsasamantalahan pa eh. Kumikita pa pag may sakuna. Hmm. Iba, kinukuhang opportunity kapag may bagyo para magpapansin. Kasi mag-e-election na. Akala mo naman, galing sa kanila yung ipinamigay. Diba? Katulad ni Andres, ay, ay, ang bait ko kasi meron akong binigay. Hindi naman kanila.
Tapos hindi marunong mag-manage. Magdi-distribute na lang ng mga relief, hindi marunong mag-manage. Kaya tuloy, kala mo yung mga tao sa evacuation center, mga zombie. Di ba parang walang dignidad? Di ba? Nawalan ka na ng bahay, wala ka nang makain, tapos hindi pa ima-manage, halos mag, mga rambulan na doon sa kapiranggot na pagkain. Wala tuloy, nasasayang tuloy, di ba? Minsan yung mga bigas natatapon. Kung may pagkain man, nando doon. So, hindi nagkukulang ang Diyos. Yung problema lang talaga natin, yung ating mga ugali na mga pagiging makasarili. Kaya ngayon panawagan ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, nawa matuto tayo makiisa, makipagkaisa. Katulad ni Kristo, nakiisa sa atin. At siya kahit na nasa bilangguan, nakikiisa pa rin. Eh yun yung kailangan natin. Eh. Salamat na lang talaga dahil meron talagang naninindigan na pagpanahon ng, ng sakuna, yung genuine na hinahangad na makatulong. Unang iniisip yung makatulong at hindi yung para sila ay matulungan maging sikat. Lalo pa na no, lahat may social media. Ay, buhay. Di ba? Napakagandang mga aral na itinuturo sa atin ng Diyos. Mayroon naman talaga tayo, no? Kaya lang, pag umiral yung, yung sarili muna, isipin mo, mayroon na kang bibilhin, may pinaglalaanan ka, mayroon kang pinag-iipunan, eh magiging madamot ka talaga. At matututo kang magsinungaling at sasabihin mong wala kahit meron. Pero ang Diyos, hindi nagdadamot sa atin. At kung binigyan ka ng Diyos, nawa, wag mo itong sayangin. At mas matuto tayo magbigay. At habang nagbibigay tayo, matutuklasan mo, hindi ka mawawalan. Amen?